Fish on mga master. Ah, sirit mga master. Ah. Ah. Lala. Lord. Bigay mo to sa akin, Lord. Ah. Ah. Good morning mga master. Gagawa na naman tayo ng walang kwentang video mga master. Ikaw na lang nakuha akong itlog daan mga master kaya basin mapanos. So ultralight gamit natin ngayon mga master. Wristback tayo mga master. Yung shoutout nga pala mga master. Next time na lang, nakalimutan ko kasi yung memory card ko mga master. Nakalimutan ko na naman yung utak ko. <laughs> So fire in the hole. Hopefully mga master, may blessings tayo ngayon. Fish on mga master. Fish on. Wah, malakas. Ah. <laughs> Lah, dalawa. Oh, isa lang pala. Ah, grabe, GT na naman mga master. Oh. <laughs> Literal. Oh, GT mga master, giant. <laughs> Oh, grabe. GT mga master, first catch. <laughs> Keep natin to. Literal na GT. Mga master, literal na GT. Akala ko dalawa mga master. Inilugay sila mga master. GT. Grabe. First catch. Keep natin to. <laughs> Ito yung pampaswerte mga master. Ito yung lucky charm natin. Aray, aray, aray. Ah, ang talas ng ngipin ah. Lucky charm. Yan na niya. Kaon ka ni? Huh.
Kadako.
Binigay natin mga master. <laughs> Binigay natin yung GT. Fish on. Diba?
Yun, lumabas. <laughs> GT na naman mga master. Pamak. Umalis na yung mga bata. Umalis na yung mga bata mga master. Release na lang natin. Putulin natin yung ulo. <laughs> Umalis na yung mga bata. Kala ko madudunit yung lure ko. <laughs> Pahamak na isda. Kala mo kung ano. Kala mo checkered snapper <laughs> or kanuping. <laughs> GT pala. Fish on mga master. Ah, sirit mga master. Kuda. Ah. Kuda mga master. Ah. Lala. Ah, kuda. Kuda mga master. Ah. Lord. Bigay mo to sa akin, Lord. Ah. Ah. Ay, balo. Balo mga master. Laking balo. Ah, nahanhok. Woo! Unhook mga master. Woo! <laughs> Sayang mga master, sayang. Unhook. <laughs> Ang laki mga master. Yun na sana yung pinakamalaking balo na malaan ko mga master. Grabe ah. Woo! Sayang. <laughs> Oh, talagang hindi para sa atin mga master. <laughs> Ay, sayang, sayang. Sayang na sayang lang ang pag-ibig ko. <laughs> Okay lang. At least pinakilig.
At least pinakilig. <laughs> Sayang yun. Basta sayang. <laughs> Ang laki sana mga master. Dagdag design sana yun sa ano, sa lure natin. Ah, lure. Fish on na naman mga master. Ah, iba yung <laughs> iba yung ano mga master, naland natin. <laughs> Ay, umuwi na yung mga bata. Umuwi na yung mga bata. Release na lang natin.
Ay! Ay,
Ah! Ayaw lang. Fish on. Ah, siniksik na naman oh. Lakas ah. <laughs> Uy, relax uy. Uwi na yung mga bata. La, putol. Bilis ng pangyayari ah. Balo mga master. Putol agad. Ang bilis ng pangyayari mga master. Grabe talaga itong mga balo.
Fish on mga master. Ah, balo, balo, balo na maliit. Ah, nakawala na naman. <laughs> Unhook na naman. Unhook na naman mga master. Ang malas ng araw na to. Uwi na tayo mga master.
Wa na? Saan?
Buhi.
Buhi?
Oh, di ako kanang ko di balo. Dako pa bukton. Oh, dako pa bukton na ni.
Ikaw eh. Sayang.
Siya nga eh. <laughs> Doon lang ta kayo sa kanang bato, kanang inana ba?
Nagsanay pa to, ah. Ay, nabsig na lang yung mamala.
Sige lag layat, sige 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 layat. Ako ra gi kuan magihuwat ra gid ako siya.
Ako kanang maluya.
Hmm? Doon na lang ta kayo sa kanang kuan bato.
Sayang nga.
<laughs> So yun lang mga master. <laughs> Isang walang kwentang video na naman ang napanood nyo. <laughs> Talo tayo mga master. Puro tayo auto release. <laughs> Sayang yung balo mga master, yung malaki. Yung first na na-unhook, sayang. Laki pa sana mga master. Mga malaki pa sa arm ko. Mga nasa mahigit 2 kilo siguro yun mga master. Sayang, hindi ibinigay ni Lord. Akala ko ibibigay mga master. <laughs> So yun lang mga master. Isang walang kwentang video na mapanood nyo. Yoo!